Hello mga ka-DeLight! Gusto ko lang i-share kung gaano kabuti ang Panginoon at kung gaano tayo ka-importante sa Kanya. So, kaninang umaga. So, today is October 13th. I wrote this around 12 p.m. So, I woke up late. And then, as soon as I opened my eyes, I saw this frame that my friend gave me. I don't know if you guys can see that. It says, Jesus loves me. Yeah, right there. So it says, Jesus loves me. And then as soon as I opened my eyes, yun agad yung nakita ko. And it's so beautiful. I just said, thank you, Lord. I love you, Jesus. And then I got up. I went out of my room, made some coffee. So while the coffee was dripping and brewing, I stood by the balcony door and I just looked outside, and it's beautiful outside. It was sunny and I see some clouds. Ang ganda ng sky, blue sky siya. And then I just went up and raised my hands and I started singing. And I was singing, I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. And then I probably finished the whole song. And then after that, so when the coffee's done, I went back to my room. Actually, cafe mocha siya. So, coffee with hot chocolate. So, I went back to my room. And while walking, punta sa room ko, I'm just thinking to myself, I said, I'm gonna have coffee with Jesus. And then went back to my room. And before I sat in my chair where I usually do my devotions, I sent my best friend the picture of the coffee that I made. So it's like a frothy coffee. And then apparently she replied. And ano oras na yun sa Pilipinas? So 3 o'clock na siya. And then sabi ko, oh, bakit gising ka pa? And then nagpalitan kami ng messages. And then sabi ng best friend ko, so tumayo lang daw siya, then binunot niya yung charge ng phone niya, and then babalik na siya sa pagtulog. And then bigla daw ako nag-message. So sumagot lang siya. And then sabi niya, Jesus loves you too. Have a blessed day. Yun yung sabi niya sa akin.
And then sabi ko, thanks. Coffee with Jesus muna ako, sabi ko sa kanya. And then after nun, so after ng palitan namin ng messages, na umupo na ako dun sa chair ko kung saan ako usually nagde-devotions. And then I started reading yung devotion for the day, which is ang reading from Matthew 8 verses 1 to 3, yung sinundan si Jesus ng multitude at lumapit sa kanya yung isang leper. And sabi nung leper sa kanya, Lord, if you are willing, cleanse me. And then sabi ni Lord sa kanya, I am willing, be cleansed. And then, pagkabasa ko pa lang nung first paragraph ng devotion, hindi ko na siya maituloy. Alam mo yung feeling na yung power ng Holy Spirit came down and just like you couldn't contain it. I was like crying and sobrang iyak ako ng iyak, naiyak na lang ako, and then talagang alam mo yung feeling na ramdam na ramdam mo na ang presensya ng Panginoon napaka-evident na hindi mo na siya makontain, na hindi ka nagpe-pray pero alam mo yung presensya ng Panginoon na nararamdaman mo siya. Na alam ko na ng mga oras na yun sa sobrang lakas ng presensya ng Holy Spirit, the Lord is embracing me. Alam ko, nararamdaman ko na yung presensya niya talagang around me na alam mo yung yakap-yakap ka niya. Kasi the last few days, I have so many questions in my head. Nagtatanong lang ako kay Lord tungkol sa mga bagay-bagay. Tapos naalala ko, isa sa mga tanong ko sa kanya, sabi ko, Lord, hindi na kita nararamdaman the last week. Sabi ko, gusto kitang maramdaman ulit. Sabi ko, gusto kong maramdaman ang presensya mo. Gusto kong maramdaman ang yakap mo. I was just longing for that. Tapos, suddenly, today, while doing my devotions, my regular devotion, Alam mo yung simpleng dasal or simpleng question or simpleng tanong na inilatag mo lang sa isip mo na binigay din siguro ng Panginoon, sasagutin niya rin. Alam mo yung ganon, yung feeling na ito na ako, di ba hinahanap mo ako nung nakaraan? Ito na ako, ipaparamdam ko sa'yo. Ang pagmamahal ko, ipaparamdam ko sa'yo. Ang init kung gaano kita kamahal, anak. Babasahin ko lang sa inyo yung sinulat ko dito sa journal ko. Thank you, Lord Jesus, for your embrace today. I love you, Lord. And I thank you for loving me more than I deserve. I praise your holy name, Jesus of Nazareth. Hallelujah. Sobrang strong nung presence ng Panginoon. Hindi ko siya makontain na tipong I couldn't stop. Hindi ko nga matapos yung devotions ko, yung devotional na ginagawa ko. I just wanna dwell. And I just wanna feel the presence of the Lord and the power of the Holy Spirit ng mga oras na yon. So I had to stop the devotional and just feel the embrace of the Lord. I felt it so strongly and just started praising, and I did a few songs, yung Tagalog song na Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Pinupuri, sinasamba kita. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuting Diyos na sa amin ay nagmamahal. Gusto ko lang i-share sa inyo ang aking living testimony sa kabutihan ng Panginoon na alam mo yung tipong nag-iisa ka, marami kang tanong, marami kang iniisip, at you're longing for something. Tapos, after several days, yun pala yung nilolong mo, yung presensya ng Panginoon. Napakasarap na umupo sa presensya ng Lord. So, gusto ko lang kayong i-encourage, mga ka-delight, na Keep seeking the Lord. So kahit na minsan nalulungkot tayo, kahit na minsan marami tayong mga katanungan, parang feeling natin minsan ang layo-layo ni Lord, parang feeling natin minsan hindi natin siya nararamdaman. Pero actually, pag pinaramdam niya sa atin yon, napakasarap. At parang ayaw mo siyang matapos. Parang gusto mo lang mag-continue mag-dwell dun sa presensya ng Panginoon. Alam mo yung feeling na you're waiting in the Lord. You're just sitting there. Hindi ka nagdadasal. Wala. Alam mo yung nararamdaman mo lang yung presensya niya, yung peace na meron ka. At alam mo sa puso mo na nandyan siya nakayakap ng mahigpit sa'yo at ramdam na ramdam mo ang pagmamahal niya sa'yo. Sinasabi niya sa'yo, anak, damahin mo ang pagmamahal ko sa'yo ngayon. Kasama mo ko. Mahal na mahal kita. Gusto kong maranasan nyo rin yun, mga ka-DeLight. So, I want you guys to be encouraged. Kung nag-iisa ka man, nag-iisa ka sa dorm, nag-iisa ka sa foreign land, nag-iisa ka sa apartment mo, nag-iisa ka kung nasaan ka man, nag-iisa ka sa sasakyan mo, just wait on the Lord. At pag naramdaman mo na yung presensyang yon, panghawakan mo siya kasi ang sarap ng feeling. Ang sarap-sarap ng feeling sa presensya ng Panginoon. Alam mo yung hindi mo maipaliwanag yung kapayapaan sa puso mo tsaka sa isip mo. Na parang, this is it. Alam mo yun, na parang wala akong hinahanap, wala kang tinatanong, wala kang pinagdadasal sa Kanya na, Lord, gusto ko nito. Lord, bigyan mo ko niyan. Lord, alisin mo to. Usually, marami tayong mga request. Pero, alam mo yung feeling na nandun ka lang nakaupo sa presensya niya, na alam mo na kasama mo siya, katabi mo siya, nayakap-yakap ka niya at hindi-hindi ka niya bibitawan at hindi-hindi ka niya pababayaan. Napakasarap na assurance nun. At Ngayon na nag-iisa ako dito sa Canada, mas nararamdaman ko ang presensya ng Panginoon. Mas nararamdaman ko yung lakas na binibigay niya sa akin na nanggagaling sa Kanya. Na alam ko na wala ako. Alam ko na siya lang nagbibigay. Na alam ko lahat yun galing sa Kanya kasi kung ako lang, wala. Madali tayong bumigay bilang tao pero pagkasama natin siya, siya talaga yung kalakasan natin. Kasi apart from Him, we can do nothing. But in Him, di ba? Sabi nga sa Philippians 4:13, I can do all things through Christ who strengthens me. So, laban lang, kapit lang, mga ka-DeLight, kung ano man ang pinagdadaanan nyo. And I pray that the Lord will touch you, that you feel the warm embrace of the Lord. And I pray na maranasan niyo yung naranasan ko na pag-ibig at presensya ng Panginoon na mahirap ma-explain, pero alam mo sa puso mo na si Lord yon. Kasi wala nang ibang bagay o ibang tao na makapagbibigay ng ganong feeling. So, gusto ko lang i-share sa inyo at gusto ko lang ma-encourage kayo kung ano man ang pinagdadaanan niyo sa buhay, na napakabuti ng Panginoon. At sa mga simpleng pagkakataon na mag-feeling mo na feeling mo hindi mo siya nararamdaman, natutunan ko na maging intentional. Alam ko na yung sinabi ko na I'll be having coffee with Jesus, alam ko hindi yun galing sa akin. Alam ko binigay niya rin yun sa akin kasi gusto niya akong katagpuin ng mga oras na yun. Kasi nga marami akong tinatanong sa kanya the last few days. Maraming, maraming, maraming naisip yung isip ko the last few days. Marami akong gusto. Marami akong hinihiling. Alam mo yun, napakabuti pa rin talaga ng Panginoon kasi Kakatagpuin ka niya. Basta willing ka lang na mag-spend ng time sa Kanya. And para sa akin na, ang natutunan ko kanina, yung pagiging intentional, yung hindi lang yung tipong gigising ka sa umaga or kahit anong oras nyo gustong magkaroon ng quiet time with the Lord. Alam mo yung intentional mo siyang gagawin na, okay Lord, I'm gonna spend time with you. Like, I'll be having my coffee and we'll spend time together. Diba? Even doing your devotionals or reading the Bible, nararamdaman mo ang presensya ng Panginoon. So, do what it takes. Kung ano man yung mga bagay na nakapaglalapit sa inyo sa presensya ng Panginoon, do it. So, kasi the more kayong mag-spend ng time sa Kanya, the more nyo siyang mararamdaman. The more kayong nagiging intentional na kausapin siya, mag-spend ng time sa Kanya, magdasal, basahin ang mga salita niya, mag-devotionals, and even magkumanta, diba? Doing praise and worship. The more nyo siyang mararamdaman at napakasarap. Nakaka-relate yung mga taong laging nakaka-experience ng presensya ng Panginoon. Dahil bilang bagong Kristiyano, ang sarap-sarap ng ganong pakiramdam na talagang you're having a relationship with the Lord at alam mong buhay na buhay siya at alam mo yung hindi lang tayo sumasamba sa Diyos na hindi natin kilala, sa Diyos na malayo, alam mo yung ganon. Pero alam natin na sumasamba tayo sa Diyos na buhay, sa Diyos na nakikinig ng ating mga dasal, sa Diyos na nagpaparamdam kung gaano niya tayo kamahal, at sa Diyos na willing makinig at willing na mag-spend time sa'yo, umupo with you, commune with you, listen sa mga hinaing mo, sa mga dasal mo, sa mga gusto mong sabihin. Alam mo yung ganun. Hindi siya yung Diyos na malayo. Having a relationship with the Lord is different than kilala mo lang siya. So, Yun lang ang mai-share ko sa inyo ngayon, mga ka-DeLight. So, I just wanna do a living testimony kung gaano kabuti ang Panginoon at kung gaano niya tayo kamahal. Lagi lang siyang nag-aantay. So, I just want you to be encouraged by my testimony of how much really Jesus loves you. He loves you so much that He died for you, that He really cares about you, that He really listens to you, that He really wants you, and He want to have relationship with you. And He's calling you right now. Let Him come into your life, into your heart, and ask Him to be your Lord and your Savior. Yun lang mga ka-DeLight, and I hope you're having a lovely and a blessed day. And I pray that the presence and the power of the Holy Spirit be with you always. God bless you guys, and always remember that Jesus really loves you. Bye for now. Thank you for listening.